Tahimik pero ramdam ng buong industriya. Ang isang desisyon na halos hindi ipinaalam sa publiko, ngunit tuluyang nagbago ng takbo ng dalawang karera at marahil ng buong konsepto ng love team culture sa bansa. Si Kathryn Bernardo at Daniel Padilla, o mas kilala bilang KathNiel, ay hindi lang basta magkasintahan sa harap ng kamera. Sila ang simbolo ng isang henerasyon ng mga panahong naniniwala pa tayo sa happily ever after, kahit sa gitna ng showbiz pressure at spotlight. Pero ano nga ba ang tunay na nangyari sa likod ng mga ngiti? Bakit biglang naging tahimik ang dalawang dating halos araw-araw nating nakikita sa TV at social media? At ano itong sinasabing secret decision na nagpatigil sa lahat, pero nagbigay rin ng bagong direksyon sa buhay nila? Don't forget to like, share, and subscribe. At ito ang Flora Entertainment. Babalikan natin ang mga senyales, ang mga hindi napansin ng madla, at ang desisyong tuluyang nagbago sa lahat. Kung handa ka na, simulan natin ang paglalakbay sa likod ng mga eksena kung saan hindi laging happy ending ang totoong kwento. Bago pa man sila naging simbolo ng tunay na forever sa showbiz, nagsimula ang lahat sa isang simpleng casting call. Taong 2011, isang teenage drama ang binubuo ng ABS-CBN Growing Up. Isa lamang itong youth-oriented series, pero dito unang pinagtambal ang dalawang pangalan na kalaunay magiging alamat sa teleserye at pelikula: Kathryn Bernardo at Daniel Padilla. Sa una, hindi agad malinaw ang chemistry. Si Kathryn, galing sa matinding tagumpay ng Mara Clara, seryosong aktres, disiplina ang puhunan. Si Daniel naman, bagitong aktor na may bitbit na charisma at pangalan ng showbiz royalty. Pero nang nagsimula silang magka-eksena, may kakaiba. May natural spark na hindi kayang ituro ng acting coach. At doon nagsimula ang tinatawag ng mga tagahanga bilang KathNiel Magic. Pagsapit ng 2012, dumating ang proyektong magpapakilala sa kanila sa mas malawak na madla, Princess and I. Ang chemistry nila ay lumobo na parang wildfire sa social media. Hindi na sila basta love team, naging inspirasyon sila ng mga kabataang naniniwala na ang kilig, kapag totoo, ramdam kahit sa pagitan ng mga linya. Mula roon, sinundan sila ng mga proyekto na nagpatibay ng kanilang tambalan: Got to Believe, She's Dating the Gangster, at kalaunay ang Barcelona: A Love Untold. Sa harap ng camera, lahat ay perpekto. Ngunit sa likod nito, nagsisimula ng maramdaman ng dalawa ang bigat ng pagiging KathNiel. Walang eksenang pwede silang hindi magkasama. Walang pagkakataong maging si Kathryn at si Daniel, laging KathNiel.
At habang palakas ng palakas ang kanilang pangalan, unti-unti ring nabubuo ang mga tanong. Hanggang saan nila kayang maging character ng isa't isa at kailan darating ang panahon na kakailanganin nilang maging totoo, kahit masakit? Hindi pa man nila alam noon, pero sa katahimikan ng kanilang pag-angat, nagsisimula na rin ang mga unspoken struggles na maghahatid sa kanila sa isang napakahalagang desisyon, isang desisyong matagal nilang itinago sa likod ng mga ngiti at camera flashes. Habang lumalalim ang koneksyon ng KathNiel sa harap ng camera, unti-unting nagiging mas mabigat ang mundo sa likod nito. Hindi lang simpleng trabaho ang bawat eksena ito na ang naging pundasyon ng kanilang pagkatao. Sila ang tambalang hindi pwedeng magkamali, hindi pwedeng maghiwalay, at higit sa lahat, hindi pwedeng mapagod. Pagsapit ng 2016, umabot na sa sukdulan ang kanilang kasikatan. Barcelona: A Love Untold, ang pelikulang nagpakita ng mas matured na version ng KathNiel ay hindi lang nagpatunay sa kanilang galing, kundi pati sa tibay ng kanilang samahan. Ngunit sa likod ng mga tagumpay, may mga sandaling hindi nakikita ng publiko. Ayon sa mga taong malapit sa kanila, si Kathryn ay palaging disiplinado, organisado, at takot magkamali. Samantalang si Daniel, mas palaban, mas emosyonal, mas sumusunod sa puso. Magkaibang magkaiba pero pareho ng layunin: ang protektahan ang KathNiel brand. Sa bawat event, press con, at proyekto, lagi silang magkasama. Ngunit dumating ang mga pagkakataong napansin ng fans tila may lamat sa dating perpektong chemistry. Mas tahimik na si Kathryn. Mas madalas na si Daniel ang nagsasalita sa harap ng camera, pero may halong pagod ang kanyang ngiti. Minsan sa isang interview, nang tanungin kung kailan sila mag-aasawa, tumawa lang sila. Ngunit sa likod ng tawa, may mabigat na katahimikan. Dahil sa totoo lang, pareho na silang nag-iisip hindi lang bilang love team, kundi bilang dalawang taong may sariling pangarap. Habang patuloy na lumalago ang industriya, nagsimulang sumulpot ang mga bagong mukha. Mas bata, mas bago, mas trending. At sa gitna ng bilis ng pag-ikot ng mundo ng showbiz, natutunan ni Kathryn at Daniel na kahit gaano katatag ang pangalan mo, isang maling hakbang lang pwedeng mabura ang lahat. Kaya tahimik silang gumawa ng desisyon. Kung gusto nilang magtagal, kailangang magbago. Kailangang magpahinga ang KathNiel kahit ang ibig sabihin nito ay paghinto ng tambalan na minahal ng buong bansa. Sa puntong iyon, hindi pa alam ng publiko, pero nagsisimula na ang kanilang lihim na transition mula sa KathNiel the brand tungo sa Kathryn and Daniel the individuals.
At doon na nag-ugat ang secret decision na kalaunay magiging turning point ng lahat. Sa isang mundong sanay sa public declarations, nagpasya ang KathNiel na tahimik. Walang press release, walang announcement, walang pasabog. Pero sa likod ng mga proyekto, unti-unti na nilang binabago ang direksyon ng kanilang buhay, isang lihim na desisyong hindi nila kailanman ipinahayag sa publiko. Nang matapos ang huling serye nila, marami ang nagtaka. Bakit biglang nawala ang mga bagong project? Bakit hindi na sila laging magkasama sa mga event, endorsements, or TV guestings? May mga nagsabing baka nagpapahinga lang, pero sa katotohanan, ito ay bahagi ng plano, isang silent transition na sila mismo ang nagdesisyon. Si Kathryn, sa unang pagkakataon, gustong tumayo mag-isa. Pagkatapos ng halos isang dekada sa ilalim ng tambalang KathNiel, gusto niyang makita kung sino siya sa labas ng label na iyon. Gusto niyang mapatunayan na kaya niyang maging leading actress hindi lang dahil may katambal siya, kundi dahil may sariling tinig ang kanyang talento. Dito pumasok ang proyekto niyang Hello Love Goodbye, isang pelikulang halos simbolo ng bagong yugto sa kanyang buhay. Samantala, si Daniel ay pinili namang manatiling low-key. Mas pinili niyang huwag magmadali, mas nakinig sa sarili, at mas pinili ang musika, ang tanging lugar kung saan kaya niyang magsalita ng walang script. Ang ilan ay nagsabing lumamig siya sa showbiz. Ngunit sa totoo lang, ito ay bahagi ng kanyang self-preservation. Kailangan niyang matutong maging Daniel muli, hindi lang bilang kalahati ng KathNiel, kundi bilang isang lalaking lumalaban sa sariling landas. Tahimik, pero malinaw. Ito ang desisyon na hindi nila kailanman inamin, ngunit ramdam ng lahat. Isang mutual understanding na marahil ay bunga ng sobrang tagal nilang magkasama. Hindi ito breakup, hindi rin pagtatapos, kundi pahinga. Isang pahinga na kailangan nila para manatiling totoo. Ngunit sa showbiz, ang katahimikan ay madalas nagbubunga ng espekulasyon. Habang sila ay tahimik na naghilom, ang publiko naman ay abala sa paghahanap ng sagot. May problema ba? May third party ba? Or tapos na ba talaga ang KathNiel? Ngunit sa gitna ng lahat ng haka-haka, nanatiling matatag ang dalawa. Hindi sila nagsalita, hindi sila nagpa-interview, at lalong hindi sila nagparinig. Dahil alam nila, ang mga totoong desisyon ay hindi kailangang ipaliwanag. Sa puntong ito, nagsimula na ang pagbabago ng narrative ng kanilang karera. Mula sa real to reel, naging real but silent. At ang katahimikan nilang iyon ang nagsimula ng isa sa pinakamalalaking pag-ikot sa kasaysayan ng modernong showbiz.
Walang anumang pahayag, walang drama, at walang official breakup announcement, pero ramdam ng buong industriya na may nagbago. Parang isang eksenang natapos ng walang closing credits. At sa mundo ng showbiz kung saan ang bawat sandali ay sinusundan ng milyon-milyong mata, ang katahimikan ng KathNiel ay naging pinakamalakas na balita. Ngayon, kapag binabanggit ang KathNiel, hindi lang ito tungkol sa dating relasyon. Ito ay paalala ng katapatan, propesyonalismo, at graceful transition. Dahil sa mundong puno ng mga breakup headline, sila ang nagpamalas ng respectful closure, isang uri ng pagtatapos na hindi kailangang i-broadcast dahil totoo ito at marangal. Sa likod ng lahat, nanatiling magkaibigan, magkapamilya, at magkaramay ang dalawa. Hindi man malinaw kung muling magkikita sila sa iisang proyekto, pero malinaw sa lahat, ang KathNiel legacy ay hindi matatapos sa isang desisyon. Dahil kung tutuusin, ang sikreto ng lahat ng ito ay simple lang. Ang marunong magbitaw, siya ang tunay na nagmamahal. At kung sakaling tanungin mo kung ano ang secret decision na nagbago ng lahat, ito iyon. Ang desisyong piliin ang sarili kahit ibig sabihin ay bitawan ang lahat ng nakasanayan, lahat ng inaasahan, at lahat ng kinahumalingan ng mundo. Ito ang kwento ng secret decision ng KathNiel na nagpabago sa lahat. Isang kwento ng katapangan, katahimikan at pag-ibig na umabot sa dulo pero nag-iwan ng simula para sa iba. Kung isa ka sa milyon-milyong naniwala sa kanilang kwento, ano ang natutunan mo sa paraan ng kanilang pagbitaw? Sa tingin mo ba, tama ba ang pinili nilang daan? I-share mo ang opinion mo sa comments. At huwag kalimutang i-like, i-follow, at i-subscribe sa Flora Entertainment, kung saan ang bawat kwento ay hindi lang tungkol sa showbiz, kundi sa totoong buhay sa likod ng camera.